Ito talaga yung madalian at mapaparami talaga yung kain mo. Tara guys, magluto na tayo. Ayan, nilaga ko lang to sa salt and pepper. And then nilagyan ko rin siya ng laurel. At pag malamig na po, pwede nyo na itong gilit-gilitan. And then paliguan nyo na siya ng salt and pepper. At prinihit na nga natin tong ating air fryer. Maganda rin talaga iluto to guys sa air fryer at makakatipid pa kayo sa mantika. Kailangan lang talaga yung taba guys nasa taas. Dapat talaga tong taba na to guys, idinefrost ko kaso wala na akong time. Ayan nga guys, nagluto na natin. Ayan, maglalagay na tayo dito ng napakaraming sibuyas at napakarami ring bawang. Huwag nyo nga pala itong tipirin sa bawang at sibuyas kasi ayan naman talaga nagpapasarap dyan. At pagluto na tong ating bawang at sibuyas guys, at feeling nyo kulang pa sa mantika kasi maglalagay pa tayo dito ng kamatis. Yung mantika ng bagoong, ayun ang gamitin nyo guys para hindi naman overflowing yung mantika nito. Ayan nga guys, nilagay ko na yung mantika ng bagoong and then ilalagay na natin dyan is yung kamatis. Kailangan sa kamatis guys, lutong-luto kasi nga ipipreserve natin to. Pag ang kamatis nyo ay hindi luto, madaling mapanis yung ating bagoong. Kaya nga guys, kailangan lutong-luto yan. Make it sure na luto siya. Saka natin ilalagay yung ating bagoong. Itong bagoong natin guys, napakasarap nito at umaabot to ng ilang buwan. Ilalagay nyo lang din sa ref. Ang kagandahan pag meron kayong ganito guys, ay kahit ano yung ulam nyo, kahit mapagulay, mapaisda po, pwede nyo itoppings to. Kaya lagi talaga ako nagtatabi o gumagawa nitong bagoong. Actually, luto naman na tong bagoong na to. Kaya lang guys, parang may ekstrang lasa pa tayong hinahanap. Kaya minomodify ko lang siya. At syempre, huwag nyo itatapon yung bote ng bagoong kasi doon din natin siya ilalagay pagkaluto natin ito. At mukhang okay na to guys, kukunin na natin yung ating pork. Ito nga guys, tingnan nyo naman, crunchy to at makakatipid pa kayo pag ang gagamitin nyo is yung air fryer. Pag ganito talaga ang ulam guys, walang diet-diet, magiging kanin is life. At mukhang medyo marami itong ating lechong kawali, kaya ikikip muna natin yung iba and then yung iba naman ay lalagyan na natin ng toppings. At ayan na nga guys, thank you for watching. Follow for more.